Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa ating lahat. Ayan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, ah, nandito tayo sa ano ngayon, sa Ortiz. O ayan, bago tayo magtatrabaho, ayan, pinuntahan muna natin mga kalabaw. Ayan si Magda, doon sa ano, doon sa may puno. Pero nakakaano dito yan, dito sa may ano, nakaka paglublob. Tapos, ayun yung kalabaw ni Boss Andy, nandun. Yun, si Jenny. Ah, nakakapaabot naman doon sa ano yun, doon sa may silong doon. O ayan, ah, nagpapakita yung isang araw nga tayo nag ano, lumulusong. Gawa nung wala naman din tayo ano dito. Ayan, malabong na yung damo. Oh, berdeng berde. Ayan, si ano, si Magda. Ayan. Yung kalahati ng bundok, naka ano, tawag dito. Ah, uh, wala. Kinuha. Hmm. Ayan, kaya lumusong din tayo ngayon. Yun nga, uh, nag-aan tayo ng kalabaw. Tinitignan natin. Tapos, uh, magagrass cutter tayo sa ano, dito sa Farm one. Masyado ma, ma ano yung mga pilapil. Ah, uh, na, nakakaanong tawag dito. Nakakaanong daanan yung mga pilapil. O lalo na pag ano niya, kapag mag pansasapaw na tayo. Siyempre, minsan kung ano sa pilapil tayo dadaan. Yan natin yung ano. Tibay pa naman yung pagkatulos. Ayan, uh, medyo maano na may panahon. Uh, makulimlim naman. Tapos ayan, labo ng ano, damo. Kahit hindi na natin nilipat dito. forty-five meters naman yung tali niya. Pero yung kay Boss Andy, linipat doon. Ayan. Unlimited na sa pagkain yung mga kalabaw ngayon.
Ayan si Jenny, oh. Ano kaya? Na ano to? Na ano tayo kung natuloy yung buntis o paano? Di lumalaki ano, pukulo. Ah, pero lumalaki yata. Ano to? July. Katapusan ng July. Mga anak yan. Ay. Oh, maano yung pukulo. Parang lumalaki. Pinaka ano ng daddy niya. Nabuntis naman siguro. Yung ano nga lang ni Jenny. Di natin na-chechempo ang paglalandi. Ano? Ah, ah! Ah! Nabuntis ka kaya? Nabuntis ka kaya? Psst. Inaano ako. Yung kataba. Mm. Oh, bas. Dito na tayo sa ano. Kabila. Ayan, nag-ano tayo ng grass cutter kay Parang Larry. Ayan yung isa, yung sa atin. Tapos ito yung kay Parang Larry. Ayan, nagkaroon tayo ng ano, ng grass cutter na isa para makapagdalawa kami ni Boss Andy. Ayan. Uulan, aaraw. Pag ano, umuulan. Pag ano, umaaraw. Ay, masyado lang maano yung mga pilapil natin. Masyadong madamo. Kaya gagrass cutter natin. Ayan. Try na natin dito sa may taas. Yun mga boss. Ayan. Paano ano yung ulan talaga? Kanina umuulan. Ngayon umaaraw na naman. Oh. <clears throat> Ayan. Naka isang karga na tayo. Si Boss Andy nandun. Tayo. Yung dito sa ano dito. Dito sa una. Saka doon sa pangalawa ang pinuntahan natin. Ay, pangatlo. Pangatlong pama pamatid. Ay, patunton. Padiretso. Pamatid pala pag ano. O, bali naka isang pamatid tayo saka kalahati. Hanggang doon sa ano na. Masyado makapal yung pinuntahan natin. Yung makapal na ang pinuntahan natin. <clears throat> O, yan, si Boss Andy. Yan. Nandun sa kabila. Sa gilid dito. Makapal din yung ano yun. Ayan mga boss, si Boss Andy. Doon sa dulo. Tapos ayun nga pala yung mga ano ni Kuya Marlon. Yung mga itik niya. Tapos ayun yung mga bata niya. Yung kinukuha nila, suso.
Namumuot siguro ng suso. Ayun mga boss yung naano natin. Yung sa unang ano na yan, pini, pilapil na yan. Tapos, itong pangalawang pilapil di masyado madamo. Pumunta tayo doon sa pangatlo. Tapos ayun nga si Boss Andy. Ano sa dulo doon. Tapos, eh, kape muna tayo. Nag-iinit ng tubig si Boss Andy kanina, kaya nauna tayong grass cutter. Eh, kape muna tayo. Ayan, pinasok na ni Boss Andy yung mga gamit. Kasi umuulan nga kanina. Ay, di yata magkakasi gasolina natin ah. Ayun, yun na lang. Mga tig dalawang karga pa kami ni Boss Andy. Kapal yung damo. Sa pilapil. Yun yung grass cutter. Nahihirapan yung grass cutter. Ay, mapurol na. Mapurol na yung mapurol na. Oh, basta nakapagkape na tayo. Ayan. Pagod si Boss Andy, hindi pa nakakaisang karga. Kaya pandalawang karga na to. Ayan. Magano na muna tayo. Isang karga pa bago kumain. <clears throat> Tayo doon sa makapal. Saka doon sa maluwang. Yung sa kanya medyo maliit yung talim niya eh. Yung maiksi talim ng grass cutter na ay, inano natin, yung linagay natin talim grass cutter. Halos ganun lang. Yung sa atin. Ay, ganito lang kala ano yun. Haba. Nandito. Yan. O yung sa atin medyo mahaba. Wala tayong talim na ibang maiksi. Eh. Ano na ulit tayo. Grass cutter na ulit tayo. Yun yung ano, mga putik. Kaya kailangan magsalamin din. Para di maano sa mata. Ayan ang mga boss yung na ano natin. Hanggang sa dulo yan, paikot. Hanggang doon sa pangatlong pa, ano, pa, patuntun. Or padiretso. Tapos ito yung kay Boss Andy dito sa gawin dito. Ayan. Bali, yan muna lahat yung ano natin. Ito medyo maluluwang yung ano nito eh. Yung patuntun. O yung padiretsong pilapil. Yung pamatid, katulad nito. Si Boss Andy, papapasokin natin yan. Medyo maiksi yung ano niya. Yung talim ng grass cutter. Tapos, ayun mga boss, yung pare natin. Oh.
O kahit na may damo, hindi naman ganun ka ano, kakapal. Makaka ano, makaka-survive na yung ano diyan. Sabi nga nila para may kalaro daw yung ano, yung palay. Hindi naman siguro maano, hindi matatalo sa damo. Hindi mabuburot eh, kaya nga. Hindi lugi sa ano, hindi malulugi sa damo. Hindi naman ganun kakapal yung damo. Ito medyo maano pa to eh. Yung damo na yan. Yan medyo ano pa yan. Medyo hindi pa ganun kakapal yan. O yan. Pero makapal-kapal na rin. Ito kinakana natin dito masyado. Sobrang kapal. Hanggang doon pa lang. Sa gitna na. Pinupunta natin yung masyado makapal. Ayan. Nababayaan na natin ano. Ayan, may paunti-unti tubig. Hindi na natin pinakakalalim. Mainam nga yan pagkatapos natin nagpataba ng top dress. Pag tumalab, tatanggalin natin yung ano, tubig. Para tumigas yung lupa. Yan mga boss, sinasabi ko. Ang kapal! Oh. Pero mo kapal na yan. Yung iba nasa ano na. Nasa palay na. Okay. Gaano na muna tayo. Gagas cutter na muna tayo. Sobrang kapal. Oh. So pagdaan lang pag nag-i-spray, nakakaano dumadaan, dumadaan. Ayan ang mga boss yung ano natin. Grass cutter natin. Iba pa. Hindi pa nakuha ibaw. Nakagilid kasi sa pa, ano. Nakaba, nakalaglag. Ayan o. Kapal. Hindi, hindi naman kasi kinakain ng kalabaw to eh. Ano to eh? Kasi tinatawag nilang paragras na ano. Lalaki. Ayaw kinakain ng kalabaw yan. Yung kinakain lang ng kalabaw yan. Oh. Nakapanakatin na sana tayo tapos kapagdamo pa tayo. Hindi kinakain ng kalabaw yan. Mapait eh ka nga. Pait-paitan. Paganda sa ano, berdeng berde. Ayan, bali isa, dalawa, tapos yung putol. Tapos doon putol hanggang doon sa ano na yan, doon sa pangalawang pitak. Tapos ayun si Boss Andy. Nakadalawang karga na tayo. Hindi ka kasi kano natin, hindi mayayari.
Kasi ano lang yun. Nasa walong litro lang yung dala nating gas. Yung dalawang litro, kinarga na natin doon sa bangka. Tapos, yun nga. Kada isang load kasi nung grass cutter, isang ano, isang litro. Kaya bali makakatig tatlo lang kami ni Boss Andy. Yan yung ano, para itong may palay. Kailangan pala maanong lahat to. Sa bagay, dito lang makapal, oh. Hanggang doon. Ano natin. Tataas natin sa ano, pilapil. Yan, mabas kain muna tayo. Ayan. Gulay. Saka, piritong bangus. Yan si Boss Andy. Uy. Kain na muna. Nilalangaw. Kanin. Oh. Yun, mga boss. Tapos kami kumain ni Boss Andy. Ayan. Alas dos na. Yan, tig-isang karga pa kami. Hindi kami mayayari nito. Mga tatlong, tatlo pa sigurong karga. O bukas siguro mayayari kami dito. Tapos makakalipat kami doon sa kabila, sa farm two. Grabe na rin yung damo ron. Yan, ah, uh, alas dos na. Siguro abutin tayo ng mga alas tres, isang oras. Tapos kukuha tayo ng ano. Doon lang tayo kukuha ng ano, damo. Doon sa dulo natin doon. Maganda yung ano. Doon sa ano na yan. Nakita natin kanina, kaninang ano, maganda na yung damo. Pwede na tayong kumuha doon. Eh? Si Toto din, no? Nag-ano din, nag naglilinis din ng ano, ng pilapil. Nag-ano din, nag nag-grass cutter din. Yung sa kanya, nag-grass cutter na minsan yun. Yung sa atin, hindi pa. Kaya mas makapal yung atin. Ay, pusin na muna natin ang karga. <clears throat> Yun mga boss. Wala tayong gasolina. Mga tig-isang karga pa sana. Maya, tig-isang karga na lang. Tig-isang karga na lang kami, Boss Andy. Tapos na sana kami. Kaso wala nang gasolina. Yan. Mga said yung ano ng mga grass cutter. Tanggalin din natin yung mga ano, para maasa natin. Para di na tayo mag-asa dito. Iasa natin ang grinder.
Tatanggalin muna natin. Uwi natin daw. Uwi natin yung mga ano, yung mga talim. Yun mga boss. Kukuha kami ng sakati ni Boss Andy. Doon sa may dulo doon. Ayun, sasakyan na natin baka para dire-diretso na tayo. Saka hindi na natin pasanin. Ay, tara na! Sakati dito. Kaganda na. Ayun yung naano natin kanina. Nag-grass cutter natin paikot. Hanggang doon. Hanggang doon sa ano na Apong Karling. Doon sa tabi ni Apong Karling. Yung palang ano natin. Yung sa ano na, papuntang Balisuso. Yung ginagrass cutter natin. Ito na tayo kukuha. Ayun, kaganda. Ayun mga boss. Nakakot natin yung isa doon. Yung atin. Tapos si Boss Andy nagtatali na. Ay. Ito ipalay natin dito. Walang maninira naman. Wala namang pang maninira. Namumugong na. Sabagay magdadalawang buwan na sa ano to. Sa labing-siyete. Anong araw na ngayon? dose. O ilang araw na lang. Ano na lang. Dalawang buwan na to. Kaya yung anong may ano na. Mag, mal, ano na yung buntis. Maganda na yung buntis. Dagol na yata ya. Lumaki yata kay Boss Andy. <laughs> Lumaki yung bigkis niya. Ano, ano lang. Yan mga boss. Papauwi namin ni Boss Andy. Bago tayo umuwi, punta natin yung kalabaw niya. Nandito. Magano? Nasabid. Di makakain ngayong gabi. Saka mamaya bukas ng umaga. Nasabid sa ano. Nasabid yung tali.
Ay, boss. Dito na tayo sa daungan. Bali, dalawang bigis yung dala natin sa kate. Gawin na natin kunin yung kalabaw din dito. Tubig, tubig. Ano muna tayo.